Kakain. Ikaw, tara kumain.
Tara, kakain kami.
Uy.
Tara.
Ah, aram mo, ari, aning nila ako laging tawagan.
Tara.
Lagi nang, ano, bago pa maka...
Kakain kami. Hati tayo dyan, Beshi. ah.
Dating, wala na, tapos na ang kakas- kasabay.
Nagagalit ka, Bebe!
Ari, hindi para sa inyo, yan ang inyo liig. Kayo nakakain na na rin kagabi.
Uy, hindi pa ako nakakain yan, ha?
Wag ako.
Makdo yan, Makdo.
Ay, makdo.
Sige, sige. Pasalubong ari sa akin, ibago ko kakainin nyo din. Kapal naman. Yan ang iyo. Mukdo.
Makdo.
Buti pa siya kumakain mag-isa.
Patikim nga ng mukdo.
Okay.
Titikman lang.
Titikman hindi yata na. Ano nakatikim na yan kagabi eh.
Para.
Yo!
Patikim naman ng kaunti lang.
Ako piraso.
Ang dami sa call center.
Nakakain ko.
Bakit buto na naman? Kaya hindi ko nga natikman yung kagabi. Puro buto.
Ay, puro naman.
Ayan, puro laman liig.
Puro laman nga.
Ang dami namang ulam ni Beshi. Nakikikain lang siya.
Kaya nga.
Inalok mo kasi ako tapos sasabihin mo eh, wag na lang kumain. Tanga ka, wag na lang.
Wow, sabi ko ah. Nang kakaawa.
Nakakaawa, maghihinaw lang naman.
Hindi na lang. Hindi na.
Ayaw mo, akin na lang to. Wow, nagtampo.
Walang kabagay-bagay.
Hindi bagay kay Beshi. Tingnan ko nga kung nagtatampo nga.
Wag na lang.
Parang sa lago ba?
Wag na lang.
Kakalungkot naman siya.
Parang sa lago bang hindi mapuknate ah.
Tingnan mo. Kamukha kamukha mo ang pamangkin mong kalbo. <laughs> Nakakaawa naman yung belly niya.
Si Beshi, lahat na lang inapansin eh.
Ulit ang kakainin na ni Ming ang kanin mo.
Wag na lang.
Hindi, wag.
Hindi huwag. Sino pa? Kami pa?
Kami pa?
Kami pa? Sa ganda ng ilong mo eh.
Parang gawin niyo naman ako.
Ha?
Yan, to para sa lago pa.
Yung ano sa lago bang na baraka?
Oo. Ako na nga lang ang kakain.
Kaya Doris, kaya naman. Nangyari pa niya hihiya eh.
Hiyang-hiya ay si Beshi ay mo.
May patampo-tampo pang nalalaman.
Ang gusto lang naman i Jollibee. Di umano, hiyang-hiya siya oh. Mingming, sa'yo na lang to, Mingming.
<laughs> Ming, Ming, sa'yo na lang to. Ha? Gusto mo nito, Ming Ming? Ming Ming, ah. Ming. Ming, ah. <laughs>
Ibigay kay Ming.
Ayan siya guys, tampu-tampuhan. Pero mamaya ay kakainin.
Sunggabi yan mamaya.
Ganyan.
Mabigyan, mabigyan ng laman at nakakaawa.
Ayun ah, may laman ah! Ay, kaya naman pala. Gusto yung malagyan ng laman.
Kaya nagtampo.
Gusto pala yung malagyan ng laman.
Kaya nagtampo, walang laman.
Hmm, kaya pala.
Nga nalalagyan ko natin mag...
Ari na, bebe. Kakaawa naman. Eh, oh, susubuan pa kita? Ha? Susubuan pa kita, Beshi?
Huwag na lang.
Oh, dali na. May laman na, oh. Tingnan mo. Kuhanin mo na to, mami. Oh, ayan. Kumain ka na, dinudulutan ka na, oh. Makapal pa rin pala mukha mo. <laughs>
Patay na naman.
Hindi umano yung hindi kakainin. Yun.
Nalagyan ng laman eh, kaya ang ganda lang nito.
Ito po ang umagahan ng family Siman na sumama lang ang tubali. <laughs>
Ang dami na rin ano. Meron na rin sa Katapang, may sa Priscilla, may Siman.
oh, may ano pa, may marasigan pa.
Hmm, Madami na kamag-anak. May matuto, may endoso.
Talagang akong unang binidyohan ay para mabas ako.
Akala ko hindi kakain, pabebe lang pala.
Kakain kasi ako, minakita kasi ako McDo.
Diyos ko po.
Ano, akin to? Wala naman laman.
Gab- Meron pang kapraso.
Guys, buto na lang.
Gapasalubong sa akin kagabi. Eh, sila'y nagmakdo, ako'y iwan. Bago ngayon eh, ang pasalubong sa akin.
Ba't get ni Rama?
Bigla itinira mo tapos eh, niyaya mo kami kumain.
Kunyari lang namang niyaya ko kayo, ba't kayo umanang
Yun na nga lang to. Ibabalik ko na.
Yan guys.